Hi guys! Welcome back sa aking channel, and for today's video ay i-reveal ko na sa inyo yung result sa akin ng SByMissFlawless Reviving Skin Set. So ayun, nag-start akong gamitin to mula noong February 5. Hindi ako nagkakamali, ilalagay ko dito. I-insert ko dito yung video clip ko nung time na dumating siya, yung ilalagay ko dito. And yung first day na ginamit ko siya, ilalagay ko rin siya dito. So ayun nga po, yung hindi naman tayo lahat hiyang agad sa isang skincare set na mabibili natin. May mga pagkakataon na talagang <clears throat> hindi tayo hiyang. Hiyangan din kasi yun, depende siya sa skin type mo. So siguro sa akin, itong product na to, hindi siya hiyang sa akin kasi since February 5 and ngayon ay February 27 na. So yung result sa akin, ayan, hindi siya ganun kaganda. Hindi ko alam kung dahil lagi din ako nagpupuyat or dahil din sa mga unhealthy food na kinakain ko, kaya ganun yung result sa akin. Pero yung mga previous na tinry ko na mga rejuvenating set, okay naman yung result sa akin. And hindi naman, hindi siya, hindi, kumbaga hindi nagiging ano yung kung unhealthy man yung kinakain mo or kung nagpupuyat ka man o ewan, o baka sadyang nagbago lang yung ano mo ngayon, parang sa singaw din ng panahon, hindi ko alam kung dahil doon. Pero yun nga, low energy <laughs> ako. Low energy ako kasi nga, oo, excited ako nung time na dumating to. Excited na excited ako na gamitin kasi nga, i-expect ako na sana maging hiyang sa akin, sana hiyang sa akin. And ayun nga, hindi na rin ako gumawa ng mga video clip ng ginagamit ko siya na day and night, kung mga ganon. Kasi nga, yung unang araw, pangalawang araw, medyo napansin ko na na parang hindi nga ako hiyang, pero tinuloy ko pa din, tinesting ko pa din kung magiging okay siya. And yun nga, ilang araw na ba ngayon? Nasa, ilang araw na ba ngayon? Mula 5 and ngayon 27. So parang nasa 2 weeks na mahigit. And ito na lang yung natitira. Ganun na lang ba ito kadami? Parang ganito na lang siya kadami. Yeah, parang ganyan na lang siya kadami. And ito, halos paubos na din siya. Wala na siyang laman. Kaya din naisipan ko lang i-reveal yung result niya. Kasi i-stop ko na din siya kung talagang hindi siya ano sa akin. Ayan. Sa umaga, okay naman yung outcome niya. Pagkagising, medyo okay naman. Kaya lang pagka May pagdating na parang hindi siya okay. Tsaka masyado siyang ano sa mukha mo. Hindi katulad ng mga dati kong ginamit na ano na skincare set. So ayun, nalungkot lang ako kasi <laughs> 390 pesos to and ini-expect ko na magiging okay sa akin ito, pero hindi. So hindi ako hiyang dito, hindi niya kahiyang yung skin type ko, kaya siguro siya ganun. So ayun nga, ito meron ako nito and hindi siya nawawala, lagi siyang meron dito, nawawala lang. Ito kagabi lang to, kagahapon wala pa to, kagabi lang to lumabas. Hindi ko alam dahil siguro sa ilang gabi na din akong 12 midnight na natutulog, baka kaya may sumibol na ganito sa akin. And ayan yung mga ganyan, yung mga maliliit-maliliit na ano, meron talaga siya, hindi talaga siya nawawala. Ito. Pag nilapit ko siya, ayan. Baka dito, ayan. Naantok ako. Kaya lang walang kuryente. So, hindi makatulog. Walang kuryente dito sa amin ngayon. And kaya, naisipan ko na nga lang tong i-reveal yung result niya para ma-share ko na din sa inyo. So, ayun nga po, nakakalungkot pero hindi nga siya hiyang sa akin. Sa inyo naman, siguro depende din sa skin type nyo. So, hindi naman din kayo kailangan mag-worry kung gusto nyo siyang itry, kung gusto nyo bumili, hindi naman din kayo dapat mag-alala. Kasi nga, depende naman kasi yung sa skin type natin. Maybe hindi lang hiyang sa akin, kaya ganun yung effect sa akin. Hindi siya, parang wala siyang nagbago. Parang hindi, wala siyang, alam mo yun, hindi siya nagbago, hindi nag-improve, ganun, hindi nag-improve. So, ayun lang. Hindi ko alam kung dahil sa Shopee ko lang din to binili, kaya baka hindi siya legit na, hindi ko sure, hindi ko masabi, pero feeling ko naman hindi, kasi yung seller na to, distributor siya ng S by Miss Flawless. So, imposible din naman na baka hindi siya legit. And nag-check din naman ako nung time na yun bago ako bumili kung yung sa feedback din ng mga buyers, okay naman yung feedback sa kanila. And sabi naman ng iba, ayun nga, okay naman daw yung effect sa kanila. So, yun, kaya natuwa din akong i-try. Pero yun nga, hindi siya hiyang sa atin. So, ititigil na lang din natin yung paggamit para baka mamaya kung ano pang mas magiging worst pa yung kalabasan, diba? So ayun lang guys, yung review ko tungkol sa S by Miss Flawless by Sachzna Laparan. Hindi siya hiyang sa akin. Pero don't worry, baka hiyang siya sa skin nyo. Kaya huwag kayong mag-alala kung gusto din nyo din naman siyang itry. And yun lang. Thank you for watching.